So, ipapatawag pa tayo ulit. Pero huwag tayong mag-alala, patuloy lang tayong lumaban. Hindi nakakahiya sa atin na mamatay tayo, makulong tayo dahil sa pakikipaglaban natin sa mga politikong magnanakaw. Mas nakakahiya yung mga politiko na binoto ng maraming tao para maglingkod, yun pala ang ginawa niya, magnakaw.
Po ay nananawagan sa Supreme Court. Kagalang-galang po ang institusyon ng Supreme Court. And I'm hoping that you will do the right thing. Mag-upo po tayo at mag-shortlist po tayo ng mga tao na malinis, na may mabuting hangarin sa gobyerno. Hindi yung mga tao na kokontrolin lang ng Presidente Bongbong Marcos upang i-cover up or upang pagtakpan ng kanilang mga kababuyan na ginagawa sa pondo ng bayan. So naniniwala ako sa integridad ng ating kataas-taasang hukuman na gagawin nila kung ano ang nararapat. Huwag isali si Remulla sa shortlist for ombudsman appointment.
Tutulan!
Tutulan! Tutulan! At mga kababayan, tandaan po natin, walang ibang sisisihin sa kaguluhan kung hindi si Marcos at magkapatid na Remulla, kasama si Martin Romualdez at kasama si Zaldy Co. Sila ang dahilan kung bakit nagkakagulo ang Pilipinas sa kasalukuyan. Dahil sila ay mga sakim sa kapangyarihan at sakim sa pera ng taong bayan. Hindi na sila naging kontento sa yaman na meron sila. Subalit ang gusto pa nila ay saidin, ubusin ang kaban ng bayan. Kaya habang may mga taong lumalaban para sa ating bayan, tayo'y hindi titigil at hindi tayo papayag na patuloy silang mamamayagpag ang kanilang kademonyuhan dito sa Pilipinas. Sapagkat naniniwala tayo na ang boses ng bayan ay ang boses ng ordinaryong Pilipino. Huwag tayong papayag na ganon-ganon na lamang na iupo si Boying Remulla sa ombudsman, sapagkat ang ombudsman ay dapat malinis ang namumuno. Walang bahid korupsyon, walang bahid kriminal, at wala sanang kaso. Pero ito si Boying Remulla ay ang dami-dami pong kaso.
Nananawagan po ako, kami, sa iba pang kapwa Pilipino. Alam natin kung sino ang tunay na nahihirapan at sino yung mga nawalan ng pusong Pilipino. Asaan ang konsensya ninyo? Pinagwatak-watak ninyo ang mga Pilipino. Maawa kayo sa kapwa nyo Pilipino. Ilagay ang dapat ilagay at hindi yung may maruruming intensyon para sa kapakanan ng bawat tao. Maawa kayo, makonsensya kayo sa pinaghihirapan ng ibang kapwa nyo Pilipino.
Tama!
Hindi lamang po yan, subalit ang dami-dami pong problema ng ating bansa. Pero ito ang gustong manggawin ng ating Pangulo, iupo bilang ombudsman upang pagtakpan ang lahat na kababuyan na ginagawa ng administrasyong ito sa ating bansa. Hindi tayo papayag na patuloy nilang bababuyin at gagaguhin ang taong bayan. Hindi tayo papayag na patuloy nilang niloloko ang taong bayan sa pag-iimbestiga sa mga ninanakaw ng mga politiko. At higit sa lahat, sana'y ngayon na ang panahon upang ipatunayan natin na ang hustisya ay hindi lamang para sa mayaman.
Tama!
Bakit? Porket ba mahirap si Kuya Park ay madaling naitunton ng CIDG ang kanyang bahay? Bakit? Yung mga politiko nating nagnanakaw ng bilyon-bilyon, nahanap pa nila? Di ba hindi? Patuloy na mamayagpag ang mga magnanakaw na politiko. Pero ang mga ordinaryong Pilipino na tulad natin na nagsasalita laban sa mga politikong ito ay patuloy tayong ginigipit. Hindi tayo papayag sapagkat ang nakasaad sa 1987 Constitution ay walang sino man ang pwedeng pumigil ng karapatan natin na magpahayag laban sa gobyernong ito.
Tama!
Karapatan natin na ilabas ang saloobin natin sa mga p*** magnanakaw na politikong ito.
Tama!
Hindi tayo papayag na mapawalang sala na lamang. Hindi tayo papayag na sa resignation lamang matatapos. Ang kailangan natin ay managot sila sa taong bayan. Sapagkat sa taong bayan sila nagnakaw, pera ng taong bayan, dugot pawis na pinaghihirapan, dapat sa taong bayan sila managot. Kaya mga kababayan, sa mga nanonood dyan, lumabas na kayo sa social media, magpunta na kayo dito, magkaisa tayo, tayo ang aayos ng problema ng ating bansa. Hindi yang si Ombudsman na iupo nilang si Remulla, sapagkat pag nangyari yan, mas lalo lamang magkakagulo ang ating bansa. Kaya ngayon pa lamang, sabi ni Senator Imee, ngayon araw daw nakatakdang iupo ang pinakagagong magiging ombudsman na si Boying Remulla ay ating tinututulan bilang mga ordinaryong Pilipino, sapagkat ang boses ng ordinaryong Pilipino ay siyang makapangyarihan pag nagsama-sama.
Tama!
Nasa atin Ang tunay na kapangyarihan sapagkat tayo ang nagluklok sa mga inang politikong yan, tayo din ang babawi ng mandato natin sa kanila.
Tama!
Pinahiram nating mandato sa kanila ay kanilang ginamit upang lustayin ang pera, ang kaban ng bayan. Hindi tayo papayag. Kaya ngayon tayo naririto, kukunti man kami. Pero ang pinaglalaban namin ay makatarungan para sa bayan at hindi lamang para sa atin. Tandaan po natin, ang tungkulin ng kapulisan ay bantayan tayo. Yan ay nasa sinumpaang salaysay nila. Tama yan, yung pinaglalaban nila. Pero tama rin ang ating ipinaglalaban na ipagtanggol ang ating inang bayan sa mga walang hiyang politiko na uupo sa gobyerno.
Tama!
Lahat tayo ay walang maling ginagawa sapagkat ang ating pinaglalaban ay ang solusyon, ang kailangan natin solusyon sa ating bansa sa nangyayari ngayon na kaguluhan sa ating bansa. Kaliwat kanang nagrarally ang mga kung sino-sino. Kaliwat kanang lubog sa baha ang bansa. Sa daming krimen na nangyayari sa ating bansa, subalit wala tayong nakikitang aksyon ng administrasyong ito sa kasalukuyan. Naging bulag-bulagan na lamang siya sa pangyayari sapagkat dinadaan na lamang niya sa pangiwi-ngiwi ang lahat ng problema ng bansang ito. Sabi nga natin, kung itong pinaglalaban natin ay siyang kanilang kikitlin, tayo man ay may isang karangalan. Karangalan sa atin na ipagtanggol ang inang bayan, at kung tayo man ay papatayin ng mga ng politikong yan, isang karangalan natin na mapatay tayo ng politiko kapag lalaban natin sa inang bayan. Pero pag ang mga politikong yan ay namatay, sila ay walang dangal na iharap sa langit sapagkat buhay pa lamang sila ay sinusunog na ang kanilang kaluluwa sa impyerno.
Yan, so mga kababayan ko dyan, na akala niyo nakulong ako, hindi ako nakulong. Andito pa ako. Inimbestigahan lang ako, nagtanong lang sila. Eh, ayun. Nagtanong lang sila, sinagot ko naman yung mga tanungan nila. So, walang ano na pwede nila akong kaso kasi sinagot ko yung mga question sa akin, lahat ng mga sinagot ko. So, wala silang karapatan na kasuhan nila ako, ano, kasi sinasagot ang mga katanungan nila. So, ipapatawag pa tayo ulit. Pero huwag tayong mag-alala, patuloy lang tayong lumaban. Hindi nakakahiya sa atin na mamatay tayo, makulong tayo dahil sa pakikipaglaban natin sa mga politikong magnanakaw. Mas nakakahiya yung mga politiko na binoto ng maraming tao para maglingkod, yun pala ang ginawa niya, magnakaw.